Ayun. Nandito ulit tayo sa ating ubasan. Dito tayo para mag-apply na ng unang pataba para sa ubas natin dito sa mga unang napruningan. Ito nga pala, napruningan to nung April 30. Ngayon May 5. So meron nang nakalipas na 5 araw. Kaya <clears throat> oras na para maglagay ng first application ng fertilizer. Etong gagamitin ko pala, green urea tsaka complete. Ito isang complete, isang punong complete nito, tapos kalahati naman dun sa green urea. Pinaghalo ko, ito yung i-apply natin. Ito na siya ngayon. Complete tsaka urea. Yung urea ko pala, green urea. Yung merong zinc tapos boron. Maganda yun sa bagong pruning na ubas, para pag lumabas na yung mga bagong shoot, malulusog. Ayan. Hindi ko na to na-videohan nung nag-pruning ako. Masyadong madaming gagawin kaya hindi ko na nasikaso mag-video. Ayan. Ngayon maglalagay na tayo ng fertilizer. Unang paglagay. Ito pala, kada bawat puno, tatlong dakot na ito. So estimate ko nun nasa isa't kalahating lata ng sardinas. Ganyan siya. Tatlong ganito sa bawat puno. Ayan oh, ang dami pang <laughs> damo. Pero nag-spray na ako dito ng pamatay damo. Kaya pagka natubigan na to mamaya, sigurado patay na yan. Okay. Puputulin ko muna, maglalagay lang ako ng fertilizer. Diyan lang sa paikot ng isang puno ng ubas na yan, diyan ko ibubudbud yung fertilizer. Sige. Ayan, simot, sakto. Ubos na. Ngayon ihahanda ko lang yung patubig ko. Wala pa nakaabang. <laughs> Iaabang ko muna.
Ayan. Bukas na ang patubig natin. Ito yung ano eh, dito banda. Diyan. Yung hilera na yan, dito ako nag-umpisang mag-pruning nun hanggang diyan. Mga nasa 15 na puno. Ito yung una ko na pruningan nung April 30. Ngayon, tutubigan na natin. Ayan. Nako, mapaw. Hindi maganda to. Lipat natin. Ayan, dyan. Etong hilera pala na to, dyan, atos yan, lahat yan. Isa, dalawa, tatlong puno, atos. Tapos, ito naman, Everest. Ayan, isang ano lang. Dalawang arm pala. Pero nag-apply ako ng Dormex. Sana gumana yung Dormex na nabili ko. Ito naman, Flora. Ayan, ganyan din. Kaya ako gumamit ng Dormex kasi cane pruning siya eh. Pero ito na yung magiging arm niya sa susunod. Ayan. Ito, Midnight Beauty, ganun din. Ayan. Midnight Beauty, oops. Ito, Brazilian Hybrid. Nagdugtong na ako ng cotton candy. Hindi pa sumibol to. Pero ito, lumabas na. Ayun, yung dalawa na yun, cotton candy. Ayan, para may katabi siya dito, cotton candy. Ayan. Ito, Prio. Ganito ako mag-pruning. Oh. Cane. Haba, kasi mag-i-extend ako eh. Tapos dito na yung nagbunga. Yung unang bunga niya. Napruningan na, yan. Tapos ganun din sa kabila, ayan. Apat na arms. Ayan. Ito yung pang-apat. Ayan. Oh. Oh, diba? Diba? Isang puno lang. Ito yung Prio Brasini dati na ang daming bunga. Nasa 34 na bunch. Nakakuha ako ng ano, 15 kilos sa isang puno. Ito, bagong Dugtong lang din, magbubunga na, pero hindi ko siya pabubungahin ngayon. Preparation lang para December. Ayan. Cane pruning pa din. Ganito din dito, cane pruning. Ito yung Preo Brasini. Ayan. Cane, cane. Ayan. Ito, Shine Muscat. Bata pa. Ayan. Ito muna yung gagawin natin patubig. Paapawin natin ng husto. Ayan. Para ma-absorb niya yung pataba na nilagay natin. Ayan. Malapit na. Sige, putulin ko muna. Ayan, patapos na. Huling kanal na lang. Ayan, paabutin natin doon tapos papatayin na itong patubig. Ito pala oh, nagpalit na ako ng trellis. Kasi nung nagbunga to ng 34 bunch, bumagsak yung trellis, bumaba talaga, nasa hanggang balikat na lang yung trellis niya. Kaya nagpalit na kami ng mas mataas na trellis. Ayan, tubo na yung ginamit natin. Bale kung aabutin ko hanggang ganyan, no. Oh. Taas din. Kaya yung unang lagay ko ng trellis, pangit pala yun. Sinakto ko kasi na na ka-height ko lang. Mali pala yun. Dapat pala tinaasan ko na husto kasi pagka may bunga na, bumababa yung trellis. Hirap lagyan ng tungkod. Ayan. Kaya nagpalit din kami. Kaya ito yung inuna kong prinuningan para maiangat namin tong mga ubas natin. Ayan. Ayan. <clears throat> Lapit na. Ayan. Oh, hanggang dito na lang. Tapos na. Abangan nyo, after 15 days ulit, maglalagay ulit ako ng pataba. Tapos mga every week na ako magdidilig nito. <clears throat> Ayan. Papakita ko doon kung ano naman yung ilalagay ko after 15 days. Sige, bye-bye.